So, good morning muli mga KABUHAY! Welcome back sa ating panibagong video upload na inyong mapapanood ngayong araw na ito. Hindi na natin papaligoy-ligoy pa, papalayo-layo pa ang ating pag-uusapan at pagkukwentuhan. So, dahil alam nyo naman, buwan ng Disyembre ngayon, pumapasok sa inyong kaisipan ang salitang Christmas or Pasko. So, sa inyong mga pupuntahan, mga makikitang mga Christmas light na kumukuti-kutitap, mga Christmas tree na madami talaga mga disenyo, at dun sa inyong bang mga pupuntahan na pasyalan, galaan, park, ay talagang makikita nyo na ang araw at himig ng Pasko. So, hindi na natin papatagalin mga KABUHAY. Gusto ko na kasing pag-usapan ito para maganda-ganda ang ating mga pagkukwentuhan. KABUHAY, ano ang pumapasok sa'yo pag sumapit ang araw ng Pasko? Ngayon mga KABUHAY, pag narinig mo o nakita mo yung 9 days left before Christmas, ano yung mga pumapasok sa iyong kaisipan? Ano yung mga gusto mong makuha? Ano yung mga common na word na pag dumating ang salitang Pasko ay ito yung pumapasok sa utak mo? Yes, tama ka KABUHAY. Ang pumapasok sa iyo is yung gift. Regalo, present, or gift. Yan yung mga literal na common. Ano yung regalo ni Tito, ano yung regalo ni Ninang, ni Ninong, ni Mama, ni Nanay, ni Lola, ni Lolo. Ngayon, kung tatanungin naman kita KABUHAY, ano naman yung mga gusto mong regalo na gusto mong makuha? Sigurado, yung mga pumapasok sa isip mo ngayon, yung pwede yung kagamitan. Anong klaseng kagamitan? Pwedeng damit, cellphone, pwedeng pera, pwedeng motor kung may kakayanan ng iyong pamilya, pwedeng kotse, sasakyan, gala. So ito yung mga common or mga pinaka nais kong share sa inyo, ito yung regalo na kung saan napaka-importante sa lahat.
But i-share na
Mawala man ang lahat, itong regalong ito hindi mawawala. So ito yung regalo na hindi masisira. Pwedeng bigyan ka ng ninong mo ng cellphone kasi hindi ito tumatagal. Bakit? Pwedeng masira, papagawa mo masira hanggang sa di mo na magamit, bibili ka ulit ng panibagong cellphone. Pag tinanggap mo itong regalong ito, ay pwede mo magamit habang buhay. So, ibig sabihin, hanggat nabubuhay ka, Madadala mo, magagamit mo kahit saan na hindi ito masisira. Anong regalo itong tinutukoy ko? Kung kayo may hawak na Biblia dyan, so pwede mong buksan ang John 3:16 or Juan 3:16. So nakasaad dyan, "For God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believes on Him should not perish,
but have eternal life.
So sa Tagalog, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ibig sabihin, sangkatauhan, kahit sino, babae, lalaki, matanda o bata, kahit sino is pwede. Lahat ito ng nabubuhay na tao. So ito yung gift na kung saan pag natanggap mo, hindi nawawala. Hindi na ito mababali, hindi na ito mabubura. And ito yung gift na panghabang buhay. Talagang napakagandang regalo ng Panginoon para sa lahat. Para sa akin, para sa iyo. Ito, paano mo matatanggap itong regalong to? Paano mo makukuha? Wala kang ibang gagawin kundi manalangin. So pwede mo akong sabayan sa panalangin na yon. Kailangan mo lang bigkasin ng iyong mga labi at naniniwala ka na ang Panginoong Hesus. So, ibig sabihin, yung regalong binabanggit ko sa iyo is si Jesus Christ. So, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Sino yung Son na yon? Begotten Son, kaisa-isang anak? Yun ay si Jesus Christ, si Jesu Kristo. Ang gagawin lang natin is bibigkasin, ipapahayag ng ating mga labi at maniniwala na si Jesu Kristo ay namatay at nabuhay ng muli, ikaw ay maliligtas. So, ibig sabihin, kabuhay, yung gift, buhay na walang hanggan at kaligtasan sa pamamagitan ni Jesu Kristo. So mga kabuhay, yun lang naman mensahe ko ngayon. Simple lang po ang video na ito. So tara mga kabuhay, let's pray. Ama namin na sa langit, pinupuri ko po kayo at pinapasalamatan. Ako po'y makasalanan at maraming salamat po sa buhay na ibinigay niyo po sa krus ng Kalbaryo. Panginoong Hesus, tinatanggap ko po kayo bilang aking tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Maghari po kayo sa aking puso at buhay. Maraming salamat, maraming salamat po sa karapatang maging anak ng Diyos.
In Jesus' name, Amen. So, ganun lang mga KABUHAY. Nasa iyo na ang Panginoong Hesus at ito ay magagamit mo habang buhay. So, alamin mo lang, kilalanin mo lang ng mas lubusan ang Panginoon. So, mga KABUHAY, sa susunod nating video upload muli sa December episode na ating gagawin, ipagpapatuloy natin yung gantong mga klaseng usapan hanggang matapos yung gantong December na sa simpleng pamamaraan lamang. So mga KABUHAY, maraming salamat po. See you and God bless.